Ang kagat ng surot o bed bug bites ay ang pagkakaroon ng mga pantal sa katawan dahil sa surot. Ang surot ay isang uri ng insekto na sinliit ng buto ng mansanas o minsan ay mas maliit pa. Kadalasang nagtatago ang mga surot sa mga singit ng kutson, bed frame, mga furniture na gawa sa kahoy, sahig at iba pa.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Ang kagat ng surot o bed bugs ay pwedeng gumaling sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Upang mapabilis ang paggaling nito, gawin ang mga sumusunod. 1. Hugasan ang mga bahaging nakagat ng surot. Ang pasyenteng nakagat ng surot ay tiyak na makati ang pakiramdam. Upang maginhawahan ang pasyente, hugasan ang mga nakagat na bahagi gamit ang sabon at malinis na tubig. Bukod sa nakababawas ang paghuhugas ng pangangati, nakatutulong ito upang bumaba ang posibilidad na magkaroon ng impeksyon ang balat. 2. Magpahid ng steroid cream. Isa sa mga pangunahing lunas ng kagat ng surot ay ang pagpapahid ng steroid cream sa mga apektadong bahagi. Ang steroid cream ay nakatutulong upang mabawasan ang pangangati at pamamaga ng balat. 3. Uminom ng oral antihistamine. Ang mga oral antihistamine ay nakatutulong din sa pagbawas ng pangangati ng balat. Kadalasang iniinom ito kapag ang pangangati ay nakaaapekto na sa wastong pagtulog ng pasyente. 4. Uminom ng pain reliever. Kung labis na nagkakamot ng balat ang pasyenteng nakagat ng surot, malaki ang posibilidad na humapdi, manakit at magsugat ang kanyang balat. Kung hindi na matiis ang pananakit, makatutulong ang pag-inom ng mga over-the-counter na pain reliever. 5. Dampian ang balat ng malamig na tuwalya o ice pack. Mabisang pambahay na lunas ang paglalagay ng malamig na tuwalya o ice pack sa mga bahaging nakagat ng surot. Nakatutulong ang lamig sa pagpapamanhid ng mga apektadong bahagi. Kaya naman, nababawasan nito ang pangangati at pamamaga ng balat. 6. Lagyan ang balat ng baking soda paste. Ang baking soda ay isang uri ng alkaline chemical compound at may pH level na 9. Dahil dito, nababawasan nito ang pagka-acidic ng balat na nakapagpapalala sa pangangati at pamamaga. Upang makagawa ng baking soda paste, haluin lamang ang isang kutsara ng baking soda sa kaunting tubig hanggang sa lumapot ito. Pagkatapos ay ipahid ang paste sa mga bahaging nakagat ng surot. 7. Pagpigil sa pagkamot ng mga bahaging nakagat ng surot. Hanggat maaari ay huwag kakamutin ang mga bahaging nakagat ng surot upang hindi magsugat at magdulot ng impeksyon. Upang mabawasan ang pangangati, mas mainam na maligo na lamang gamit ang maligamgam na tubig.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood.